Kaya siguro nakaka-relate yung mga tao tuwing tag-ulan.
Siguro.
Kaya dapat sa tuwing naliligo tayo sa baha, dapat sumasagi rin sa isip natin na dahil yan sa mga politikong inaatupag lang ay makakuha ng boto.
Kung ako yung kumita ng ganong kalaki, gagawa ko ng maraming maraming paggawaan ng bike para meron na tayong budget meal na bike na made in Philippines.
Pag pwede na tayong bumoto, huwag tayong bumoto sa trapo.
Ano ba yung trapo? Mga tol! Punta tayo sa lugar namin, dali!
Sa bahay nyo? Tara!
Hindi, hindi. Doon lang sa birthday yan.
Ayoko.
Sige na, makikikain lang tayo ron.
Bawal ako ron, sabi ng inay ko. Maraming masasamang loob doon.
Ganyan naman kayo eh. Mababa tingin nyo sa mga tulad namin. Tara doon, ikaw na lang.
Hindi. Hindi masasama mga tao ron. Kaya squatter tawag sa lugar nila kasi
Nakasquat mga tao ron, di ba Rick? Saka pa eh.
Kung gusto nyo, isama nyo na lang si Villarin.
Ha? Hmm, gagawin nun. Hindi na, mabubugbog ko lang siya.
Sige na, kailangan niya yon. Ako na bahala magsabi sa kanya.
Sa bagay. Kasi kulang sa pakikisalamuha yung hayop na yun.
Ikaw nagsabi niya na. Pero tama ka, usually nasa urban puro yung mga magaling makitungo sa kapwa.
Omsim! Yun ay kung hindi sila mapipikon sa taong yun. <laughs> Sige, isama natin siya. Para bugbugin siya ng mga tao ron kapag nag-asta siyang mata pobre.
So, paano? Good luck sa lakad nyo.
Oo siya, tara na.
Tara!
Ano yan dun? Mukha kang ga...
Magpasalamat kayo, pinagbigyan ko hiling ng kasama nyo.
Wag na lang kaya natin isama tol. Isa pang daldal niya masisira na araw ko. Kalma boy.
Mga timang, ano pang hinihintay nyo? Para kayong mga pagong, pabagal-bagal. Ikaw nga kulang sa social skills eh. Eh ano naman, para namang ikakamatay ko yung hindi makisalamuha sa mga pulubi. Nakakawalang gana. Kayo na lang pumunta ron. Boring naman mga tao ron eh.
Wally boy, where are you going?
No, this is more important. I have to do this for my friends.
Friends niya raw tayo.
Tss. Tang mm.
You should have told us earlier, Wally boy. Here, I'll come with you.
No, stay with Lola. I, I can take care of myself.
Okay, be careful out there, Wally boy.
Ah? Bilisan nyo, mga squatter.
Tara na sa handaan. Narito na tayo. Unahan mo na dun. Lah, ba't ako? Ikaw nagsama-sama sa amin dito tapos pauunahin mo ako. Ah, Villarin, eto na yung unang pagsubok mo. Pagsubok eh, no? Huwag ka maingay.
Eh, mga hipokrito pala kayo. Aakusahan nyo akong walang social skills. Eh, kayo tong mga walang social skills. Ikaw ang nag-invite sa amin, kaya ikaw ang mauna.
Tangex, kaya nga sinama ka rito para malaman namin kung marunong ka makisama eh.
Mukha mo. Ayoko. Nahihiya ka lang eh.
Hindi ako nahihiya. Tagapagbigay lang ako ng pagsubok sa'yo.
Sinungaling.
Yun talaga yun.
Ano ba?
Papasok pa ba tayo? Pag ako naasar, ako na lang.
Mga bata, huli na kayo. Tapos na yung palaro.
Ayos lang Manong, makikikain na lang kami.
Pwede pwede. Pasok lang kayo. Marami pang handa riyan.
Uy, grabe to, ang daming kinuha oh. Maubos mo ba yan, Rick? Pake mo. Kaya nga tayo pinalamon dito para mabusog eh. <laughs> Villarin, sama ka? Hiking?
Ayoko.
La, K J naman to. Inaaya ka lang sumama sa hiking eh. Ikaw Rick, sama ka? Hiking expedition. Saan? Sa plato mo. <laughs> Eh, ba't ikaw? Ganyan kinuha mo. Bakit? Ano yan? Kinalay kayong spaghetti tas hotdog lang pinagkukuha. Anong klase yan? Ginagawang ugali yung mga nakikita sa meme.
Parehas lang kayo.
Bakit, Bakit ikaw? Anong kinuha mo?
Hmm. Eto.
Ang konti naman yan.
Bakit? Kailangan bang magparamihan ng nakuhang pagkain?
Ba't di ka kumuha ng kanin?
Eh ayoko eh.
Arte. Nga pala dun. Oh, dyan lang kayo ah, babalik ako. Uy Rick, saan ka pupunta? Basta, mabilis lang to.
Ayan. Kukuha ka ng marami tapos itatapon mo.
Hindi naman yun yung dahilan niya eh.
Ayun yon. Ako nga kahit di masarap yung pagkain, hindi ko tinatapon eh. Mga walang social skills.
Sakit sa tenga.
Mga bata, bilisan niyo kumain. Kami naman na magsasaya. O, panulak. Para naman sumaya-saya kayo. Para ngayon ko lang kayo nakita rito. Taga rito ba kayo?
Yung kasama po namin taga rito.
Ah, yung naka-orange?
Opo.
Asan na siya?
Pabalik na rin po yun.
Ikaw boy, taga rito ka? Mukhang mayaman pamilya niyo ah.
Naman, isang alahas pa lang ng lola ko katumbas na ng pinagsama-samang buhay nyo.
Wow! Rich kid pala itong batang to eh. Dapat naglagay tayo ng red carpet sa daanan niya.
Dapat lang. Hindi ko naman kayo kapantay eh.
Kumusta naman yung pagkain? Nagustuhan niyo ba?
Hindi. Napilitan lang akong kainin yung mga handa niyong lasang uling.
Manong, kidnapin nyo yan, mayaman yan.
Ano? Endon?
Ano makukuha namin sa kanya? Eh sa pag-uugali niya parang hindi naman siya hahanapin sa bahay nila eh.
Ano hindi? Ako nga lang nag-iisang apo nila sa bahay.
Wala. Wala maghahanap sa'yo. Pangit ugali mo eh.
Hmm.
Katayin na lang natin to. Ano boy? Ipulutan na namin kaibigan mo.
Hmm? Ah, sige, sige. Tapos, ibigay natin sa palaboy yung sobra.
Teka, kukuha ko ng kutsilyo.
La, lagot ka.
Uwi na ako. May Bible study pala kami. Endon, uwi na tayo.
Ops, ops.
Ano?
Dito ka lang.
Anong gagawin nyo? Bitawan mo ko, hampas lupa. Ah. Tulong!
Uy, saan mo gagamitin yan?
Dun sa bata para may pangpulutan kami.
Wala na naman kayong magawa sa buhay. Magpapaiyak na naman kayo ng mga bata.
Anong unahin natin sa batang to?
Wag! Tulong!
Hmm, sarap.
Zero, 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 zero.
Yung atay, gawing igado. Yan. Yung puso at baga, bopis. Yan. Tenga at utak, sisig. Yan. Ikaw, ikaw, ano sa'yo?
Yung daliri tsaka ngipin. Ilagay sa burger.
Yan. <laughs> Oh, yung matira kay Manang Linda ha.
Wag!
Hmm, pangit umiyak. Bitawan niyo siya.
Huh?
Kahit ganyan yan, balang araw, kakailanganin siya ng buong mundo kasi matalino siya.
Endon.
Tsaka masarap magluto ng spaghetti yung lola niya. Tama na Brad, umiyak na siya.
Mission complete. <laughs> Pasalamat ka. Mahal ka ng kaibigan mo. Pag naubusan kami ng pulutan dito, ikaw isusunod namin.
Yeah.
Gagi, pre, lagot ka sa tatay nun. Sama mo. Di mo naman pamangkin, pinapaiyak mo. <laughs> Nagbibiro lang naman ako eh. Ayos lang yon. Di ko gusto tabas ng dila ng batang yon.
Oo, anyari? Oh, saan ka galing? Sa bahay. Teka, ano nangyari dun? Tinakot nila. Hahaha, mabuti nga sa kanya. Pangit pa naman ugali nun. Tara Rick, samahan na natin pa uwi. Tss, kahit wag na.
Pasalamat ka nga hindi ka nabugbog eh. Buti nagbibiro lang siya. Oo, pero malabo namang gawin ng mga tao yun dun. Kahit taga-squatter yun, hindi naman sila utak kriminal. Omsim, yung mga nagda-drugs lang. <laughs> Oo, yung mga tulad lang ni Godrico. Hmm. <laughs>
Pero seryoso ka ba, Endon, sa sinabi mo kanina?
Saan? Ah, yung kanina? Oo naman.
Talaga?
Oo. Kasi giniling na karne yung nilalagay ng lola mo sa spaghetti. Paano yung kanina? Corned beef lang eh.
Ah? Hindi yon. Yung isa pa.
Yung alin ba?
Yung isa pang sinabi mo bukod doon?
Na...
Ano ba yan? Huwag na nga. Napakaulyanin mo. Bobo.
Sayang, dapat nabugbog na lang pala siya kanina. Sabi sa'yo eh.